Hello guys, so ngayon yung ginagawa ko is yung aking pizza dough kasi may nag-order sa akin ng pizza. Ito po yung aking libangan na pinagkakitaan na rin. So pero alam nyo ba guys, sa mixture ng dough na to, marami kang pwedeng gawin. Kasi marami na akong napanood ng mga panadero na nagvi-video, nagva-vlog. Ni isa sa kanila, hindi ko narinig na nagsabi sila na sa isang mixture ng tinapay or sa isang mixture ng dough, marami kang pwedeng gawin. For example, pag hinulma ko yung dough na to sa maliliit na bilog at binutasan ko sa gitna, pinirito ko at pinagulong ko sa asukal, pinahiran ko ng margarine at pinagulong sa asukal, donut ng kakalabasan nito. Hindi kaya, pag binaston ko, pinahaba ko, tapos hiniwa ko ng paslant, pandesal na yung kakalabasan nito, pagulungin ko lang sa breadcrumbs. O di kaya, lagyan ko ng cheese sa loob. Diba, cheese bun na. Pwede ko ring steam ito. So maraming marami kang magagawa sa isang mixture lang ng dough. Lalo na pagkagaya nito yung mixture mo na balance yung tamis tsaka yung alat, hindi masyadong matabang. Nako, marami kang pwedeng gawin. So yun yung mga sekreto ng mga panadero na hindi nila sinishare. Pinapakita nila sa inyo, iba-iba yung tinapay na ginagawa nila. Pero hindi nila sinasabi na galing lang yun sa isang napakalaking bulto ng dough na minasa nila. Nasa 220 to 230 grams yung bigat ng mga bilog na to guys. Sapat na ito para sa 11-inch na plate kasi magsishrink or liliit pa naman yan pag naluto na. So thick dough yung gamit natin guys, hindi thin. So yung box ko na ginagamit is 10 inch. Kasi pag 11, medyo maluwang siya. So tamang-tama lang yung 10 inch. 130 pesos yung per plate ng pizza na to. At yung common na in-order sa akin is yung ham and cheese tsaka Hawaiian. So dito ko lang naman yung binibenta sa lugar namin yung pizza ko. Pag merong order sa malayo, syempre nag-charge tayo ng extra. So pasensya na kayo, medyo na out of focus yung camera ko dito.
Hindi nyo masyadong nakikita yung kabuuan ng dough na minamasa ko. Pero basta, gets na siguro yan. Ipa-flatten natin yung dough. Tapos, bubutas-butasan gamit yung tinidor para pag lumulo habang lumulobo, hindi papasok yung hangin sa gitna nila, sa loob. Hindi siya magmimistulang balloon. I-set aside ko lang to guys ng mga 25 to 30 minutes. Tapos isasalang ko sa high heat ng mga 7 to 10 minutes. Hindi natin niluluto ng 100% talaga, mga 70% cook lang. Kaya yung tawag natin dito is pre-cooked na dough. Para pag once na nagluto ka ng pizza, konting oras lang yung magagamit mo kasi luto na yung dough mo. Abangan nyo guys sa next video, gagawin ko yung mga variation na sinabi ko gamit yung mga dough na to. Tsaka yung pizza rin abangan nyo. Yun na muna sa ngayon guys, hanggang sa muli, paalam.